Kakapasok lamang na balita uh, ngayong February twenty, twenty twenty-five, uh, kung saan uh, pinasok na ng otoridad ang uh, balwarte ni Datu Adlaw sa Siargao. At ngayon uh, uh, makikita natin uh, sa video ang mga nagsisigawan at isa-isang pinadapa ng kapulisan dahil umano sa hindi pag-response ni Datu Adlaw at ni Bay, kanyang partner, sa mga subpoena sa kanila. Ngayon mga kapatid, uh, tignan ninyo itong video na ito at makikita po sa video kung paano sila hinuli at pinasok ang kanilang lugar.
Ni, bata ra ug ako. Dili. Dili. Bata ra ning diri sa sulod, bata ra ni. Bata ra ug ako. Dili. Dili. God is justice. Ah. Ah, God is justice. Ara may gosang dula Trinidad.
Naaresto na ng Criminal Investigation and Detection Group ngayong umaga itong leader ng hindi rehistradong Federal Tribal Group of the Philippines na wanted din sa panggugulo sa Surigao City noon lamang nakaraang buwan. Sa report na tinanggap ni C I D G Director, Police Major General Nicolas Torre the third, nahuli sa Barangay Sabang itong pinuno ng grupong si Giorgetto Corpus Santisas alias Datu Adlaw. Kasamang naabutan ng C I D G sa lokasyon, siyam na bata, dalawampu't tatlo pang ibang hinihinalang miyembro ng parehong bogus umano I P group. Kabilang na ang isa sa mga sinasabing leader na si Lourdes Salinas. Enero nang sampahan ng reklamong alarm and scandal itong grupo matapos ipadlock ang ilang establishmento sa Surigao City dahil sa issue ng ancestral claim. Pero sabi ng N C I P, hindi nakatala sa Indigenous Peoples Organization itong grupong napaulap ding naniningil pala ng salapi sa mga nare-recruit nilang mga miyembro. Hinuli sina Datu Adlaw sa bisa ng warrant of arrest dahil sa kaso paglabag kay usurpation of authority.